Alright, so yun mga bossing, uh, bali magbibigay nga pala tayo ng reaction video dito sa papanoorin natin dito sa news update kay Bilyonaryo. So, panoorin natin mga bossing, let's go!
Kung paano pinatalsik si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior, dapat na rin daw sipain sa pwesto ang anak nitong si P B B M ayon kay Cavite Congressman
Bali ito mga bossing, panood natin to is latest news to. Na kung saan itong si, ano, si Congressman Kiko ba, uh, Barzaga eh, nagpanawagan sa administrasyon ni Marcos, ni Bongbong Marcos na umalis na sa pwesto. So baka maulit na naman yung people power, it's uh, yung one. Baka nga magkaroon ng people power three naman. Kapag nagpatuloy pa tong corruption na to, talagang lulubog na yung uh, bansa sa utang. Yan. Dahil din sa mga corrupt na politiko na to. So, tuloy na natin mga boss.
KIKO Barzaga. Sa tatlong taon daw kasing pag-upo nito sa pwesto, nalunod lang ang bansa sa iba't ibang issue. Ang detalye sa Agenda Weekend Report ni Joan Manalo.
Patuloy na umuugong ang mga panawagan na patalsikin na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kagabi lang ay ipinahayag ni Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga na nararapat na raw alisin si P B B M sa pwesto dahil hindi na raw nito pinagsisilbihan ang sambayanang Pilipino.
Just like how we removed the late dictator Ferdinand Marcos Senior, we shall also remove this president that has betrayed our country.
Idiniin din ni Barzaga ang kaugnayan ni dating House Speaker Martin Romualdez sa flood control scandal at ang impluwensya umano ni P B B M
Yun talaga, si Martin Romualdez na talaga eh. Yun talaga yung salarin yun eh. Yan, yung magpinsan na yan, si Marcos at si Martin Romualdez. Silang dalawa yung nagpapabagsak sa ating bansa, ekonomiya ng bansa.
sa Kongreso dahil sa anak nitong si Majority Leader Sandro Marcos.
For over three years, we have endured the inadequacies of his presidency, from almost losing Mindanao to secession, to the escalating tensions almost leading us to war, and lastly, to our current problem now. The hundreds of billions of flood control funds stolen, where his cousin, former House Speaker Martin Romualdez, was implicated in the Senate Blue Ribbon stolen, where his cousin, former House Speaker Martin Romualdez, was implicated in the Senate Blue Ribbon Committee.
Grabe, daming pera oh. Daming pera.
Bukod kay Barzaga, nauna nang umugong ang pangalan ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson dahil sa mga pahayag nitong maituturing din umanong inciting to sedition ayon sa palasyo. Nanawagan
Ito si Manong Chavit ay nakasuhan ni ng ano, administrasyon ni Marcos na inikayat daw nito yung mga kabataan na mag-alsa laban sa administrasyon ni Marcos.
Pero hindi nila alam is wala naman talaga kinalaman si Chavit. Kumbaga, sinabihan lang niya yung mga kabataan na huwag kayo pumasok sa school para pagpapakita na talagang tutol na kayo sa nangyayari sa ating gobyerno, sa ating pamahalaan ngayon na puro corrupt na dito, corrupt dyan. Wala, wala nangyari.
Kasi siya sa mga kabataan at estudyante na sumama sa rebolusyon laban sa korupsyon. Pero ang tanging pahayag ni Singson tungkol dito,
Kung may katotohanan lahat yung sinasabi nila sa akin, magpapakulong po ako.
Yan, di ba? Sabi niya magpapakulong daw siya kung talagang si Chavit Singson yung nanguna sa pag-aaklas. Eh, ang pa-press con lang niya nakaraan about nandun sa ano eh, sa nangyari talaga sa bansa. Kaya hinimok niya yung mga kabataan na ano, huwag pumasok ng school para ipakita sa gobyerno na seryoso talaga, na talagang lubog na yung bansa sa korupsyon.
Kulong ako, patayin ako kung gusto nila. Wala yan sa akin.
<laughs>
hindi naman sinagot ni Singson kung may mga lumalapit ba sa kanya tungkol sa umuugong na usapang may mga nagpaplano raw na magsagawa ng kudeta. Nitong September twenty-one kasi, ilang retiradong general at mga dating sundalo ang sumama sa kilos protesta sa Gate four ng A F P headquarters dahil sa pagkadismaya sa mga isyu ng korupsyon. Muling pinabulaanan ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na may nilulutong kudeta ang militar laban kay P B B M. Nagulat daw siya nang mabalitaan niya ito at nagbabala na guguluhin lamang ng kudeta ang estado ng bansa.
The coup rumors are not true, no? They are not true. Uh, I myself was surprised when I saw the article.
Hindi rin daw siya personal na nakipagpulong sa kahit na anong religious group at nakipagtulungan sa U S C I A para planuhin ang kudeta. Para sa Agenda Weekend, Joan Manalo, Bilyonaryo News Channel.
So, yun na mga bossing.
Kung paano pinatalsik si dating Pangulong
Yan. Ang mga boss, yan, napanood na natin. Bale, reaction video natin dyan. Yan, wala na talagang ano. Mag-resign ka na, Marcos. Yun lang, mag-resign ka na. So, kung nagustuhan nyo mga video, bossing, yan, subscribe. Yan, subscribe, yan, yan, subscribe button natin. Oh, ayun, oh, ayun, oh. Click, click. Mga bossing, peace yo.